Dead on the spot ang isang magsasaka na biktima ng pamamaril sa Santo Niño, South Cotabato. Kinilala ng Santo Niño P N P na pinamumunuan ni Major Johnson Aput ang biktima na si Francis Sodero, trenta'y nuwebe anyos at nakatira sa Barangay Poblacion sa nasabing bayan. Lumabas sa investigasyon ng Santo Niño P N P na ang biktima ay binaril ng riding tandem ng mga sospek. Ito ay habang nasa isang sakahan sa Barangay Guinsang-an. Ang biktima ay nagtamo ng malubhang mga sugat na sanhi ng kanyang dagliang pagkasawi. Na-recover ng mga pulis sa crime scene ang apat na basyon ng forty-five pistol. Ayon naman sa mga saksi, ang mga tumakas na sospek ay nakasuot ng itim na t-shirt at maong pants sakay ng isang Kawasaki Bajaj motorcycle. Inaalam pa ng Santo Niño P N P ang pagkakakilanlan sa mga pinaghahanap nilang sospek at ano ang motibo ng mga ito sa pagpatay sa biktima. John Shonosa, N D B C, Bida Balita.